Ay mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at uh, pakinggan natin ng mabuti ang napakagandang mensahe na uh, ipinapaabot sa atin ng ating inang simbahan sa pamamagitan ng mga pagbasa. Ngayon ay araw ng Lunes, Abril twenty-nine, dalawang libo dalawampu't apat. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo katorse, versikulo twenty-one hanggang twenty-six. Dito mga kaibigan, napapansin natin na si Jesus ay nagpapaalala sa kanyang mga tagapakinig na ang sino man ang sumusunod sa kanyang kautusan ay nagmamahal sa kanya. Kung titingnan natin itong napakagandang mensahe, itong salita na binitawan ni Jesus, para sa akin ay tumutugma ito kung pag-uusapan natin ang katapatan sa pananalig at pananampalataya sa Kanya. Kasi napakalaking kasinungalingan naman, oo nga, sa mga taong nagsasabi na kilala nila si Jesus, sinusunod naman nila ang kanyang kautusan. Ngunit ang kanilang mga kilos, ang kanilang mga ginagawa ay kabaliktaran sa kung ano ang gustong ipaabot ng mensaheng ito. Isipin natin palagi mga kaibigan na ang pagmamahal kay Jesus ay hindi pwedeng ihiwalay sa ating pagmamahal sa ating kapwa. Loving God, loving Jesus is inseparable of loving others. Kaya sana pagnilayan natin ito ng mabuti. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lang puro salita. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lang pwedeng ipakita sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang mga salita. Kung hindi, ang dalawang ito ay magsabay. Ang pagbabasa ng salita ng Diyos, ang pagpapahayag ng ating pagkakilanlan sa Kanya, at ang ating mga kilos ay sana magkatugma sa mga sinasabi at sa mga ikinikilos natin. Kaya napakagandang tingnan natin ng mabuti yung ating mga sarili. Kung tayo ba na palaging nagpapahayag ng ating pagkakilanlan sa Kanya ay naging mabuting tao, hindi lang sa ating mga kaibigan, hindi lang sa ating sariling pamilya, hindi lang sa ating mga kakilala, kundi kahit sa mga taong hindi man lang natin kaano-ano. Isinasabuhay ba natin ang kalooban ng Diyos? Naging mabuti ba tayo sa ating kapwa na naaayon sa ating pagkakilanlan sa Kanya? Pagnilayan natin ito at magsikap tayo na maging mabunga ang ating mga pagninilay sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming lakas. Turuan mo kaming maging matatag, maging tapat sa aming paniniwala sa iyo, na ang aming pagkakilanlan sa kayo ay maisabuhay namin ng buong sigla, buong kaligayahan, at buong katapatan. Hinihiling namin lahat ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.